Karambola.
Balik tayo, Karambola, Aliw Channel twenty-three at D W I Z eight eight two. Ako si Conrad Banal, kasama natin Jonathan De La Cruz at Joel Lacsamana. Good morning ulit sa inyong lahat.
Good morning. Good morning.
May nagko-comment dito, ba't naman daw isasama yung Bureau? Ba't naman daw hindi isasama yung uh, Bureau of Customs sa enforcement group nitong uh, economic sabotage, ah, agricultural uh, goods smuggling?
Hmm.
Eh, meron silang uh, sosyo dyan.
Sabi ni...
Na may, na, nakasosyo na sila dyan sa business na yan, so bakit naman hindi sila isasama dun sa...
Yung nga sinasabi dito ni Terry.
Ano daw?
Pag sinama mo, di wala na magiging uh, Bureau of Customs, huhulihin sila lahat.
Ah, gano'n. Pati Bureau of Customs sasama.
Eh kasi so, yung mga doon mismo, nakasosyo na sila eh. Sila na yun eh. <laughs> Sabi ni Terry, hindi ko sinasabi ito.
Bakas yan. Loko yan, Terry na yan, ha?
Nakabakas na sila. Terry, ikaw, marami kang alam ah.
Mukhang, uh, okay. So, yung rice tariffication law po, nagkaroon na raw ng uh, BICAM. Ba, kasi bata, magre-recess ang Congress eh.
Mm.
Eh halos ang uh, pag nag, uh, nag-file uh, na po ng uh, C O C, Certificate of Candidacy, mm-hmm. sa mga yan, baka hindi na natin maasahan eh. Kaya nga inulit ng presidente, yun nga mga priority ko, atupagin nyo <laughs> naman. Kasi nga, ang uh, idea dyan, kinakakaba dyan, pag uh, naging election season na, tapos na yan mga batas na yan.
Ay, nag-recess na eh. Ang balik yata sa November na eh.
Ayan, November na.
Mm.
Okay, mga kampanya na.
Kampanya na eh.
After November, Pasko naman.
Pasko, ayan.
Uh, after Pasko, election fever na yun.
Ito na. Election na. Yan na. Oh, yun na yun.
Uh, pa- paano naman yung mga batas na? Kaya minadali itong ano.
Yung anti, anti-economic sabotage.
Ah, ah, kaya kung ano na lang yung gusto nila.
Oo.
Wala na yung mga rekomendasyon nung mga tatamaan talaga, tinatamaan ng smuggling na yan.
Mm. <laughs> Oo.
Di ba? Kung talaga matino ang isip nitong mga mambubu... Eh, hindi naman.
Matino naman sila.
Matino talaga, okay.
Oo.
Eh, yun ang sektor na naapektuhan. Ba't hindi niyo pakinggan? Alam nila kung ano nangyayari. Bakit lahat ng rekomendasyon nila hindi tinanggap? Okay. Sumulat nga sa presidente, yung mga yan.
Mm.
Ewan ko kung ano magiging reaksyon ng presidente, hindi pa natin alam. Pero sinumiti na nila yan.
Oy.
Ay, pinirmahan na pala ng presidente yan.
Mm. Ang problema, napit...
Pinirmahan na po yung version ng mga mambubutas.
Be, yun. Oh, yan.
Oh. Nawala doon yung mga gustong mangyari ng mga nasa agricultural sector.
Agriculture sector.
Eh, hindi ba napakahusay nun? Tingin mo.
Ah.
Ganon din sa rice tariffication law.
Ang nangiral yung version ng Senado. So ano lang ang nangyari dyan? Eh tinaas po yung R C E F, yan yung Rice Competitive, Competitiveness Enhancement Fund, magmula ten billion, ginawa ng thirty billion.
Enhancement Front. Mm.
Mm. Bakit may limit pa? Bakit hindi na lang lahat ng makoleksyon dyan sa rice tariff na yan mm. ay mapupunta sa mga programa para sa mga rice farmers?
Hindi, hindi, gusto ko ang malaman kung
Bakit may limit pa ng thirty billion?
hindi, gusto ko ang malaman kung totoong tumataas ang kanilang koleksyon eh. Pagdating sa fund.
Hindi nga eh, kasi may kontra dyan pare. May, may disconnect.
Pero sa, may disconnect yan eh.
Itinaas mm. ng Senado ang R C E F to thirty billion.
Thirty million billion.
Si Balisacan, binaba ang taripa.
O, eh, paano yan? Anong kukoleksyonin mo?
May makokoleksyon ba kayo ngayon?
Hmm.
Ah, baka rin hindi nag-usap. Hindi.
Yun na, that's <laughs> precisely my point.
Ha?
O sige, parang, parang nagkunyarihan kayo.
Parang yung kaliwa, ginagawa ang kaliwang kamay, itinaas yung uh,
Mm.
Enhancement Fund.
Mhm.
enhancement fund sa mga rice.
Mapupunta sa mga magsasaka.
Nanggagaling po yan sa tariff.
Oo.
Okay?
Supposed to be.
Uh, ito naman si Balisacan, napakahusay, ibinaba yung tariff.
Binabaan yung binaba yung taripa sa imported.
O, eh, anong, anong kukoleksyonin mo ngayon?
O, saka kukuha ngayon ng para doon sa uh, enhancement fund. Ito Senado yun na ano eh, alam ng Senado, binaba na yung tariff.
Mm.
Ang move nila, itinaas yung
Yung fund. Isang mo kukunin, ano, mangungutang ka ba?
ang uh, nasa batas po, manggagaling yung pera na yan doon sa taripa. Eh, binaba na nga yung taripa eh, paano?
Ngayon, ang pro- baka ang baka ang pag baka ang pag-asa ninyo eh tata, dadami ang importation.
Baka naman ang
Yeah.
ayan, gaganahan.
Para may mako para may makokolekta ka.
O, gaganahan
Gaganahan mag-import.
Gaganahan.
mag-import dahil mas mababa na ang tariff.
Ayan.
Baka yan ang sinasabi nyo.
Ah, baka yun ang gusto niya.
Kasi yan ang ibig sabihin niyan eh. Di ba?
Ah, aha.
Tinaasan mo yung fund, wala ka na, binaba mo yung tariff, eh saan ka kukuha? Ba, tat, dat, dadamihan mo ang importation.
Sa kukuha. Ayun. Magaling. Sa budget.
Ang galing.
Eh, hindi pwede kasi
Eh, di patay lalo yung magsasaka.
Kaya nga, <laughs> that's,
ang allocation yan eh. Galing niya sa tariff eh.
Kaya kailangan mo ng council pare para makapag-u mag-usap-usap.
nako,
Ah, eh, so useless yung mga...
Ah, so, ah, excuse me sir, that will be counterproductive to this, kaya makakapag-usap sila.
Hindi. Dito po sa Rice Tariffication Amendment, nag-hearing sila. At sinabi na ng mga farmers, lahat ng pwedeng mangyari dyan.
farmers.
Ayan na nga, nangyari. Okay. Kaya sila nag-o-oppose doon sa pagbagsak ng tariff
Mm.
Mm.
na sinabi ni Balisacan, ang tanging pag-asa lang natin para magmura ang bigas. Hanggang ngayon, by the way, hindi pa niya papaliwanag.
Hindi pa, hindi pa nagmumura.
Uh, hindi pa siya nagpa...
Medyo natutulak.
Ang NEDA po, iba na yung naatupag ngayon. Iba na.
Nasa ibang ano.
Tourism na ata or something na gano'n na ano. So, pero dito, pare, ah, ang N F A daw, pwede nang bumili ng bigas.
Mhm.
Locally.
Pero ban pa rin ang N F A sa importation. Mm. Sino ngayon ang pwede mag-import?
Private. Eh, you can import.
I-authorize daw, halimbawa in times na sobrang taas ng presyo. Ngayon, paano natin masasabi ano yung level ng taas ng presyo na magti-trigger na to?
Para mag-import ang government.
Ang government can import.
That can import.
Pero hindi government eh. Ayon sa batas, ang Secretary of Agriculture can appoint anybody.
Can, can.
So, uh, may kakayahan ba ang government to import na matagal nyo nang naban? Sino may kaalaman ngayon mag-import ng bigas? Hindi na N F A kasi wala na.
Niyari nyo na yung N F A.
So, sinong government agency ang may alam dyan? Hindi ba? Wala. Sino i-appoint ngayon ng Agriculture Secretary? Eh di ba yung nakakaalam? Sino yon? Yung mga smuggler at saka yung mga cartel. Yung pa din. So, anong, anong use ng batas? Na panlaban. Panlaban kasi ang bright
N F A.
Oo, oo.
idea ng ating mga mambubutas, eh, kailangan may panlaban kapag meron nangyayaring ganyan.
Sa market.
O, minamanipulate ang market, mga ganyan.
Sa market. Yung market.
Anong panlaban yan? Ang government nag-i-import. Ayan. Sino sa government? Eh, walang nakakaalam kasi, mm, paano mag-import. Paano, uh, kasi wala na, tinanggal na natin yung uh, expertise ng N F A.
N F A.
Oo. Sino ngayon? Eh, kailangan makapag-develop ng uh, bagong ano.
Why should you do that? Why don't you just, uh, ano, patayin mo na lang ako. Yan ang dapat sabihin ng N F A. Hmm, di ba? Ganyan na rin lang palang ginawa mo.
Pero N F A, pwede ka naman bumili local.
Pudigero ka ng
Mm.
Oo, ayan.
local.
Tapos, ibebenta mo yung ano, yung mga stock ng mura.
Ayan.
Ayan.
Ayan. Maganda.
Ang katwiran mo, nabubulok.
Mhm.
Ayan. So, yung problema po ng N F A, na kumukuha sila ng bigas, hindi nila ginagamit yung bigas, tapos ibebenta nila ng paloko dahil old stock na, eh lalo pang pinalala nitong amendment na to. Why? Pinataas po ang kailangan na hawak ng N F A na bigas.
Oh.
Therefore, ah, pinalalala mo lang yung problema.
Pang-emergency.
Oo, ang dami ng hawak ng N F A ngayon eh.
Oh. Mm.
Kailangan nila i-dispose yun pag walang emergency, di ba? Di kikita sila ron. Bakit naging reform yan? Paano mo na <laughs> matatawag na reform itong batas na to?
Transform mo.
Ayan.
Yan.
Ayan.
Transform mo yung situation from be- uh, quite good to worse.
Hmm.
<laughs> Yun ang sitwasyon mo eh. Yan ang reform. Yan ang transformation.
Okay.
Reform pabaliktad, ah, eh, hindi hindi
Pabaliktad.
Ah, disreform ata.
abante.
Doon ako nagtataka, eh, paano nila na, how can they in conscience come out with that kind of a, ano,
At version daw ni Cynthia Villar ang nangiral dito, version ng Senado.
how can you work it?
Eh may report po na yung grupo ng Villar, isa sa mga pinakamalalaking importer ng bigas yan.
Mm.
Aray ko.
Kasama din dyan yung mga Pure Gold.
Mm.
Kasama din dyan yung S M Group.
S M. Yan.
Kaya malalakas mag-import yan.
Through some, uh, ano, corporation, entities,
Oo, through some other... Uh, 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 in times of shortage, magbi- magbebenta yung N F A. Ang magbibigay ng authority niyan, Department of Agriculture.
agriculture.
Uh, eh marami na silang hawak na bigas. In times of shortage. Aanhin nila yung bigas kung wala shortage. Mm. Bebenta mo, bid, baka auction. So yung, ang, mag, uh, ang uh, bibili din niyan yung kartel. Mm. Pero hindi, pwede daw ibigay sa D S W D.
Alam, alam mo, ah. dati if you remember, uh, there was a monopoly sa ano sa Amerika, A T and T o kaya yung ano, o kaya yung Standard Oil.
Binasag, oh.
Ganito ang gawin natin.
Binasag yung monopoly na yun. Eh.
Ito.
Pero in the end, nag-merge-merge din yung mga...
Itong monopoly, <laughs> ito nga, because this is the free market.
Ah,
Ang may monopoly dito sa yung Seven Sister, yung seven na, na
ah,
Oh,
mga kartel.
ah,
kartel.
Kayo may, oh, kilala ko naman kayo eh.
Ng lang
ah,
O ganito na lang gawin natin ha, para nagkakaintindihan tayo.
ah.
Ang kailangan ko ngayon ay mabalanse natin kasi para sa bayan. Okay?
Oo, umaangal na ang taong bayan eh.
Bayan na lang ng taong bayan. Binibigyan ko kayo lahat ng poder. Hindi ko kayo sinisira, ha? Lahat at this point in time.
Ah, hindi ko kayo hinuhuli.
Hindi ko kayo nahuhuli, et cetera, et cetera, at lahat.
Ah.
Mm.
Ito ang gawin natin. Okay? Mag-product, mag- mag-produce. Basta kayo, mag-import kayo, pero mag-produce din kayo. Ito yan. Para kompleto ang ating workout.
Mhm.
Di ba?
Ah, eh hindi, mahirap mag-produce pare.
Oo, that's a lot of hard work, investment.
Oo, tsaka kailangan, yung human relations po ang mas matindi ron eh.
Employment.
Kasi kailangan makisama ka doon sa mga magsasaka.
Ito ang work.
Hindi pwedeng uh, you boss them around.
Ito ang work. Hindi, ito nga. Oh. Ito, ang pwedeng gawin nga dyan, yung matagal na sinasabi rin, nung panahon pa ng F M, okay? Kanong lahat mga korporasyon with one hundred workers or more, ah, ano, bigyan nyo yung mga work, yung mga work, uh, worker employees nyo ng one kaban every month.
Adopt a farmer. Ah. A month.
Mm, mm.
Yan.
Meron kami niyan noon sa Philippine Star.
O ngayon, mag-ano kayo, mag-adapt na kayo ngayon ng, ng production areas or production groups.
Hmm.
At tapos i-modernize nyo.
Modernize nyo yun.
Kayo nakakaalam ng technology. Nakita, anak ko.
Mm.
Huwag kayong kumuha ng imported, ha? Kukuha kayo sa local. Ayan.
Meron nga yung parang makeshift lang na planting uh, machine.
Okey. Mm.
Meron.
Parang makeshift lang pare, nakakatawa. Pinost ko nga sa aking uh, Facebook account eh.
Oo.
Pa, pag, pagtatanim.
Hmm.
Oh, tapos yung harvest, parang gawa lang doon sa... <laughs> Hindi siya yung mga
Mm.
Malalaki na.
binibili natin na super mahal na, nako, gagara na ano. Ito hindi eh, parang makeshift lang eh.
Oh, ilan yun? Halimbawa, one hundred one kaban a month.
Ba, hindi ba pwede makapag-design ang uh, U P Los Baños ng mga ganun lang?
Pwede. May,
Yung mumurahin lang? Hindi naman.
kaya, may agriculture, ano nga tayo? Sinasabi nga ni Secretary Solidum, eh, sa D O S T, meron silang mga ganyan eh.
Oh, oh, oo.
Pati U P L B.
Ba't hindi yun ang gamitin?
Ba't di natin gawin yun? So, ganun gawin.
Kung meron mag-a-adapt na corporate dyan, madidevelop pa yung industry na yon.
Yan, mawo-workout natin ngayon ng
Pero hindi pwede yan eh, kasi kawawa yung mga importer.
Oo.
Pag yan ang pinagawa mo, kawawa, paano naman kikita yung mga importer?
saka yung kasosyo nilang tiga ko.
Mm.
Taka yung social nila taga.
Parang oo.
Patay. Yan ang mga...
Dini-discourage mo sila gumawa ng pera.
Ah? Ah.
Total, lahat tayo kumakain.
So Oh.
Di sinasabi ni Paring Conrad, fifty million kilos, fifty million kilos a day tayo eh.
Ah. Oh.
O di, ang laki nun.
So, yung magsasaka du
Hindi, ang production natin, more or less, ah, angkop lang doon sa demand.
Mm.
Pero ang nangyayari po sa atin, ang laki ng wastage. Yung wastage na yun, yun ang kailangan nating i-import.
Mm.
Ngayon, uh, yan ang estimate ng mga economists, no?
Hmm.
Mm.
Kasi napakalaki ng area natin na devoted to rice farming.
Oo, oh. Oo.
Kasi nga, napakababa ng yield.
Yield, oo.
Oh. But despite that, pwede, ang matindi pa rin problema yung wastage.
Ang tindi pa rin na.
Mhm, mhm.
Mm.
Bakit merong wastage? Eh, walang post-harvest.
Mm.
Di ba?
Oo, oh, walang milling.
Drying.
Uh, logistics.
Ang milling, grabe ang mga milling ngayon sa, maski maliit lang na lugar, pero modern milling.
So, saan, saan? Mm.
Mhm.
Yung mga milling natin na panahon pa ng, panahon pa ata nila Kandula yun eh.
Oo. Sa drying yung mga highway natin yung
Ah, ah.
Drying, yan.
Dun naka nilalatag lang yung palay dun.
Drying. Yung storage.
Ayan, isa pa, isa pa yan.
Nandun sa ilalim ng bahay, di mabubulok yun.
Mm.
Nasa warehouse, eh di mabubulok yun.
Ngayon, kung meron kang ganun na programa,
Meron na po mga modern ngayon na storage silos eh. Nasa ilalim ng lupa, yung mga ganon.
total itong mga conglomerates na ito, lalo na yung real estate developers, mahilig kayo sa public-private partnership. Ito na, tirahin ninyo. Total, kinikita na.
Ay wala, hindi na maina.
Wala, walang jackpot diyan.
Ay, ayun!
Look, ito ang dali, oh, maglalagay ka lang ng arko, op!
Paano yun? Ah. Ah, ah.
Magpapagawa kami ng township dito, ayan na.
Tapos hihingi ka ng uh, PEZA registration.
Oo.
Oh, yan.
Registration para meron kang ano.
Di ayos na.
Kukuha ka ng mga ano sa land bank.
Kausap mo lang yung apo.
Loan.
Di ba? Yung apo doon sa
Hindi kaya sasabihin ko yung magsa yung magsasaka dun sa Camarines Sur, ano yun, eh, bad news yun, eh, sa mga <laughs> import.
sa ma, ano,
Yung nag ah, ano siya, nakagawa siya ng yield na gano'n na, ano ba yung ginagawa ng isang
Hindi. Ito.
eleven, eleven tons
yan, oo.
Total
per
Bwi buwisit
mahilig.
hectare.
sa kanila yun, buwisit.
Total mahilig na rin lang tayo sa pangungonsensya.
Ah.
Oo, sige, sige.
Biro mo, exporter na tayo kung mangyari yon ng bigas. Sa atin nabibili ang China,
Hmm.
Hmm.
Malaysia, nag-i-import sa Malaysia, Indonesia,
Yeah. Oh, nag-i-import sa Indonesia nag-i-import. Bulog through their ano.
Hong Kong, Singapore. Mm. Oh, nag-i-import yan eh.
Mm, eh.
Eh, na, nasa, nasa atin na lahat ng factor ah, factors.
Hmm.
Pera lang yung ah, modernization. Ah, na, ni-review na ba ng ah, U P Los Baños kung anong level natin ng ah, rice production technique compared to other ah, rice producing countries?
'Di meron na study niyan, eh, oo.
Meron na ba studying gano'n?
And we we we
I think so. Pati I R I.
Ah, nasa na kaya level natin?
Yung, yung, yung I R I, ano na nga sila eh. Parang dismayado, dismayado na sila. They do not even come out with anything anymore.
Ah,
Nabwisit na 'no? We pale in comparison.
You pale in comparison.
Mm.
Eh, yun na nga.
sabi po ng Department of Finance, kailangan, kailangan na raw po ah, in concert, act in concert para malabanan niyang A S F. Kasi daw po ang nakikita nila, yan ang dadali na naman sa inflation.
Mm.
Yan, yun ba nakikinikinita nila? Okay. Eh, paganda na po ang, uh, ang uh, ano natin, prospect natin sa inflation.
Mhm.
Kaya itong si B S P Governor Eli uh, Remolona, naglaga, naglabas na ng signal, dalawa pa daw.
Remolona.
Dalawang beses pa niya pabababain ang interest rates. Kasi maganda na nga yung performance sa inflation.
Mhm, mhm.
Pag pinababa yung interest rates, ibig sabihin niya, sisigla po ang negosyo. Kasi mababa interest rates eh.
Hmm.
Di ba?
Hmm, tama.
Gaganahan ka mangutang para expansion ng iyong, kahit maliit lang ba yung pabrika mo eh. Di ba? Ganyan po, iikot, iikot ng ikot ang economy. Eh ito, nagmi-warning ang uh, Department of Finance. Malamang daw, ang paggagalingan na susunod ng uh, yung trigger ng inflation ay ang baboy. So kailangan, kailangan daw malabanan na agad yung A S F. Meron ba tayo action na ginagawa sa A S F, parin Jonat? Wala, ano?
Mer-
Wala eh.
meron, nag-ano na tayo eh.
Vaccination.
Ah,
Threatening to...
Threatening.
uh, may demonstration nung bag, nung yung bibilin.
Hindi pa, hindi, hindi pa na-demonstrate. Nag-demonstrate na ba?
Di ba yung bibilin nila?
Ah, uh,
Meron silang parang experimental.
parang Dengvaxia.
Parang Dengvaxia siya. Oo.
Sa December pa daw po, sa December pa daw yung aksyon sa A S F.
Ayan.
Ito tinatanong sa akin eh, ano daw nangyari doon sa sanitary inspection ng mga imported na food items? Dati kasi threatening din yung uh, Department of Agriculture na magkakaroon na ng uh, sanitary facility.
Facility, border.
Doon nga daw sa Subic.
Oo, para sa mga pumapasok na ba na baboy.
Hindi, ang, ang naging problema
Kasi threatening to look, hindi, threatening to plan, to look for a location for the facility.
to have a facility. Eh, there was an offer.
Yan, meron ng ganun eh.
Threaten threatening to pla
Yeah.
Threatening to plan to look for a facility para doon ilalagay yung uh, inspection
My understanding is, meron nag-offer. Pero yung nag-offer na yan, ng lugar at gagawan nila ng formula, et cetera at lahat, pati dyan sa para sa inspection, parang first
ng lugar.
Oo,
Ah,
border.
oo.
Pero yun, dadalhin nila sa Angat. Di ang layo nun.
Malayo.
Paano mo gagawin pa yun?
Angat.
Titirahin mo dun.
Hindi, para naman makadagdag sa traffic.
Ayun. Punta ka ngayon sa Bulacan.
Sayang, oo, sayang naman yun eh, di ba?
Pero teka, yung mga baboy ngayon sa merkado may certification 'yan?
So, kung teka, wala. Bahala lang sila. Umaasa tayo doon sa...
May ini-interview kanina dun sila sila John Ibanez yata, eh, na yung isang nagtitinda ng baboy sa palengke, eh, yun na nga sabi niya na talagang nakakasira yang A S F, uh, dampened yung kanilang sales, gano'n. Pero buti may certification, kailangan magaling lang kami magsabi sa tao. Mga sinasabi lang nila may certification pero wala.
May veterinary, bawat uh, lugar meron veterinaryo.
Okey, okey.
Kasi ka, part of the ano yan, inspection service, eh, bawat L G U.
Oo, oo, oo. Okey.
So yung veterinaryo na yun, yun ang nag-certify. Uh, Ngayon, yung mga imported, meron din naman.
Se-certify. Oh.
Pero third party yan. Uh, bago pa, pag, siyempre you, you rely on the certification coming from the exporting country, di ba?
Oo.
Yung ano, supposed to be, meron yan, nag-inspect na dyan ang Department of Agriculture dun sa mga planta or
Nakadikit sa ano nila. Hmm,
So, doon lang tayo aasa.
whatever. Patas pagdating dito, dun sa cold storage, supposed to be, supposed to be, meron din. Kasi dadalhin sa cold storage eh. Yun ang, yun ang problema.
Okay.
Ngayon, hindi natin alam kung yan ba
Eh, eto, halimbawa ko.
Kung yan ba ay na
nagagawa.
Hindi, meron ako ibibigay sa iyo na eh, halimbawa.
nagagawa.
Manok.
Yan, yan, yan.
Balitang-balita po yan sa sektor na yan na merong malaking-malaking importer. Pagdating dito ng in-import na manok, papalitan yung balot, yung packaging.
Mm. Gagawin maganda.
Kasi may nakalagay doon sa packaging ng best before.
Best before.
Sa pagkain po, yan yung expiry date.
Mm.
Sinabi best before. So pag tinanggal mo yung packaging, wala na yon. Papalitan mo ng bago, bagong manok na yan.
Hindi, pero yung warning na wag mong kakainin yan after
In, in, tanggal na. So inspected dyan doon sa abroad.
Mm.
Pagdating dito, kailangan natin ng, ng sarili natin inspection dito.
hindi ba makokonsensya yung nag gumagawa niyan na, "Ay baka may mangyari dun sa bumibili niyan."
Wala. Hindi, hindi. Hindi nga, sikat na sikat pa nga eh. Respected pa nga na ano yan eh, na tao eh.
Aray ko.
Oo, respected. Okay. Sabi po ng isang research group, A N Z Research Group, nakikita daw nila dahil sa taas ng presyo ng pagkain, hindi makapag-save ang uh, Pilipino.
Mm. Hmm, ano 'yan?
At wala silang nakikitang uh, turnaround. Ah, hanggat hindi nagmumura ang food prices para ma-build up ulit yung savings.
Mm.
Ganito po nangyari sa atin.
Mm.
Because ito mga recent increase inflation ng food prices, yung pong abilidad ng Pilipino na makapag-ipon, uh, nawala.
Ipon. Mm.
Bakit? Eh syempre, bubunot ka ng, baka nga yung savings na gastos eh. Bubunot ka ng savings para kumain. Hanggat hindi bumababa yung presyo ng pagkain na yan, hindi mangyayari yung mag-iipon ulit ng Pilipino. And therefore, apektado po ang investments. Kasi yung investments nanggagaling dyan sa savings. Malaking portion ng investment.
Teka, hindi ba hin
Na- nakita nyo ang epekto ng rising food prices?
Hindi, where does spending come in, yung where does yung pang araw-araw?
Yun na.
Yun na nga yung pang-araw-araw, yung kinita mo dati, dahil okay lang yung presyo ng pagkain, nakakapag-ipon ka pa ng kahit konti.
Sa savings. Oo, oh. Ah, may matatabi ka.
And that,
May matatabi ka.
and that, ano, that goes through for all of the basics.
Oh.
Di ba? Yan ang ano, food, clothing, and shelter.
Oh.
Yan lahat yan. Lahat yan.
Pati utilities.
Kasi utilities.
Oo, yung aray ko.
Eh, dati ganito lang ang binabayaran mo. Ngayon, ganito na. Ah, pati yung rental mo, kung wala ka pang bahay.
Kung wala kang bahay.
Oh, tumaas din.
Oh, tumaas din.
But pamasahe mo, tumaas ka na yan.
Oo.
Ah.
Oh, pagka, yan na yun eh. Health, eh, pag nagkaroon ka pa ng health, tapos ka na.
Nagkasakit ka.
Ah, ma- mangungutang ka pa.
Ay, mangungutang. Ay, ayun, punong-puno ka na doon.
Ah.
Yan ang magwo-workout sa'yo.
Ah.
Kaya nga, yung sinasabi natin, lahat ng shortages natin, talagang matindi ang dagok eh.
Mm.
Okay. Ma maganda-ganda daw po nangyari, sabi nito research group na to, dahil yung bigas, eh, nakatulong. Dati twenty percent a month ang increase ng price. Eh, ngayon daw, naging below fifteen.
Mhm, mhm.
Pero hindi po ibig sabihin nun, nagmura ang bigas.
Yeah.
Ang ibig sabihin nun, humina lang yung pagtaas.
Pagtaas ng presyo.
Pero ayon sa P C O, bumaba na raw ang presyo ng bigas na sobrang katangahan.
Hindi pa po nangyayari yung P C O. <laughs> Ang bumaba ang presyo ng palay, buying price ng palay, ngayong ok- mag-October, mag-harvest na, bumaba na by five to seven pesos per kilo. Yun ang bumaba, hindi yung presyo ng bigas.
Bumaba ho ang percentage ng taas. Yan ang dapat sinabi.
Bumaba ang <laughs> percentage ng pagtaas.
Percentage ng pagtaas ng presyo.
Bumaba.
Bumaba.
Nando pa rin yun.
Hindi, hindi ba?
<laughs>
Yun ang dapat na explanation eh.
Hindi raw bumaba. Sabi daw ng presidente, kinuot pa yung presidente ng mali. Yun ang hindi ko gusto doon.
Mhm.
Ah, nine thirty ng umaga, Karambola sa Aliw Channel twenty-three at D W I Z eight eight two.
Hindi na rin, palay ko, hindi na.
Karambola sa D W I Z. Oras, hatid sa inyo ng N G C P. Alam nyo bang masama ang pagtatanim ng mga puno o mga pananim o halamang matataas ang tubo malapit sa daanan ng linya ng kuryente? Bukod sa maaari itong makapagdulot ng pinsala sa mga nasa paligid nito, maaari rin itong maapektuhan ang daloy ng kuryente patungo sa mga kabahayan. May kaukulang parusa ang mahuhuling lumalabag rito.